Paul Ong Teves uh, ng Pistolerong Pinoy, you are recognized.
Uh, magandang umaga po, Mister Chair.
Technical working group that will be created in a while. So, Mister Paul Ong Teves uh, ng Pistolerong Pinoy, you are recognized.
Uh, magandang umaga po, Mister Chair, Honorable Congressmen, uh, mga panauhin at mga resource persons. Uh, una, nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa amin na nasa gun community na mapakinggan po ang, ang boses ng mga responsible gun owners. Uh, ako po si Mister Paul Teves, uh, mas kilala po sa online o social media, Pistolerong Pinoy. Uh, in behalf of the responsible gun owners or the gun community, nais po namin iparating sa kinauukulan ang mga sumusunod. Actually, marami po yung mga proposals na ito eh. Uh, kung igagather ko po yun, kulang po yung page ng aking <laughs> ano. Uh, so ilan lang po ito sa mga proposals na gusto ko iparating ngayon. Uh, yung iba kasi uh, sinabit ko na po sa aking ano, position paper. Uh, ito lang po yung mga example po ng mga nais iparating ng gun community. Uh, una po, yung validity po ng permit to carry firearm outside the residence o yung P T C F O R. Uh, sa kasalukuyan po kasi nasa dalawang taon lang po tayo, two years, ano po. Ang gusto po namin o yung proposal po namin, gawin man lang po ito na five years. Five years po, pero sana hindi po yung excess yung fee. Kasi ang nangyari po sa fee natin eh, yung unang taon po, yung dati ang P T C F O R po ay isang taon nasa six thousand two hundred. Nung ginawa pong uh, dalawang taon, na double the price po yun. So ang gusto po sana ng gun community, parang sa L T O license po, no, na-extend po siya ng sampung taon, pero yung fee, ganun pa rin po. Sana po mapagbigyan po kami. Uh, number two po, yung streamlining po ng requirements para sa pagkuha po ng P T C F O R. Kasi sa pagkuha po ng P T C F O R, kailangan pa po natin ng threat assessment. At sa threat assessment po kasi, selective lang po yung mga exempted sa threat assessment eh, sa pagkuha ng P T C F O R. Ano? Uh, sa tingin po ng gun community, lahat naman po tayo ay may threat. Hindi lang po sa bahay. Paglabas po natin, hindi po natin alam kung ano po yung pwede mangyari sa atin. Pwede po tayong maging biktima ng crime o mga, alam niyo na po, mga masasamang loob. Sana po, uh, prayers po namin, tanggalin na lang po sana yung threat assessment.
And ito, last na po ito. Yung issuance po ng permit to transport ng five point five six rifles o seven point six two. Sa ngayon po kasi ang nai-issuehan lang ng permit to transport ay mga ano, pistols, revolvers. Um, sana po mapagbigyan po tayo. Ah, bakit po kailangan natin ng permit to transport ng mga rifles? Kasi po, um, para po makapag-practice po kami sa range. And hindi po natin masasabi, ah, wag, wag naman po sana mangyari, no? Ah, when pagka ano, ah, magkagulo po rito, kami pong mga legal gun owners ay pwede pong maging force multipliers. Kaya po, paano po kami magiging force multipliers kung yung mga rifles po namin ay nak- nakatambay lang po sa bahay o nagiging paperweight lang po, nakadisplay lang po sa nasa gun cabinet? Sana po mga sir, ah, bigyan po ninyo kaming mag, ng pagkakataon na mailabas po namin ang aming mga rifles upang makapag-practice po kami. Huwag ho kayo mag-alala, kami pong mga responsible gun owners ay dumaan po sa mga requirements po ninyo, neuropsych, ah, drug test. Sumunod po kami sa lahat ng mga requirements, patakaran po ng ah, kinauukulan upang makakuha po kami ng L T A P. Sana po it's about time na pagkatiwalaan niyo naman po ang mga responsible gun owners. Huwag niyo po kami pagdudahan <laughs> o ah, hindi po kami yung ano, ah, kalaban. Sabi nga po nila Ma'am Gina, ah, pare-pareho po tayong galit sa mga loose firearm. Sila po yung nagko-cause ng crime, hindi po kami. At kung mer kung meron man po na ano, meron po man mga responsible gun owners na gumawa ng crime, I think it's about less than zero point one percent lang po yun ayon po sa statistics.
Mister Chair.
Ah, muli po, nagpapasalamat po kami mga legal gun owners na sa gun community sa pagkakataon na binigay po niyo sa amin.
Mister Chair.
Okay, Congressman, uh, uh, are you done with your, ano, are, are you done, ano?
Apo.
Uh, so, uh, sige, uh, Congressman uh, Bosita, please.
Mister Chair, gusto ko lang i-clarify kay Mister Ong Teves. Ano po ang basis ninyo para sabihin ninyo lahat tayo may threat?
Ah, kung nababalitaan naman po natin sa mga ah, sa mga balita, sa mga newspapers, sa mga T V, ah, may mga naho-hold up po, yung mga ganun, nabibiktima po ng crime.
So, Mister Chair, is Mister Ong uh, saying na even ordinary employee dito may threat?
Opo.
Ganun po ba? Gusto ko lang malinawan po kasi medyo nakakatakot yung ano nyo po para sa mga ordinary individuals na lahat pala may threat.
Yeah, what what I'm saying is uh, meron po tayong potential na maging victim po ng mga ano, mga crime, mga mga street crimes po.
So insisting po kayo na lahat may threat? Lahat? Ibig sabihin pong lahat, one hundred percent ng Pilipino may threat? Yun po ba ang gusto niyo sabihin, Mister Teves?
Ah, uh, pwede po 'yun. Opo.
Hindi po yung pwede. Ang gusto ko pong i-clarify sa'yo, pag sinabi po ninyong lahat, one hundred percent, kahit yung mga bata na inosente.
Ay, hindi naman po, <laughs> hindi naman po. I stand corrected po, Your Honor.
So, pakicorrect po ninyo kasi hindi po tama yon na parang sobrang gulo na sa Pilipinas.
Opo, opo. Ay, hindi naman po. Hindi hindi po yung ibig kong sabihin, Your Honor.
Pwede po ba, Mister Chair, na ma-strike out yung kanya statement na lahat may threat?
Ah, yes po, opo.
Right, so there's a motion to strike out that uh, that ano, that portion of your uh, position.
Thank you po, Congressman Bosita. Thank you po.
Uh, yes, uh, Congressman uh, Acop, please.
Mister Chair, point of order. I think uh, the resource person is willing to withdraw uh, from his uh, his former uh, statement. So there's no need to for us to come up with a motion to strike out the statement of the good gentleman.
Opo, opo. I stand corrected po. Sorry po.
Okay, so uh, we'll be striking that out. The COMSEC uh, is hereby directed to strike that that uh, ano, that uh, portion of his uh, statement. Are you uh, satisfied, uh, Congressman Bosita, please?
Yes, thank you, Mister Kinorek ko lang, Mister Chair, kasi ah, yung ating pong mga kababayan, medyo ano yan eh, naalarma pagka may mga information na hindi naman tama.
Opo.
Ang dami na nga fake news, dadagdagan pa natin. Maraming salamat po, Mister Chair.
I, I, I agree with that. Ano, uh, we have to be careful with our statement, no?
Opo. Sorry po, Your Honor.
Yeah, no, no, we understand. But uh, especially now that uh, yung social media ay uh, napaka bumilis pumick up ng mga statements that are being uh, delivered on uh, every uh, committee on the House of Representatives. So uh, let us be careful.